Good morning, good morning, good morning. Welcome back to Amazing God YouTube channel. Salamat sa ating Panginoon dahil muli niya po tayo binigyan ng pagkakataon na magkasama-sama at patuloy na makapagnilay po ng salita ng ating Panginoon. So matagal-tagal po tayong hindi nagkita-kita dahil sa napakarami ho nating mga um, ginagawa at uh, kaya humihingi po ako ng uh, paumanhin sa ating pong mga viewers. Pero wag po kayong mag-alala dahil commitment na po natin ito sa ating Panginoon at maging po sa bawat isa na kung saan ay nagnanais na patuloy po na matuto at magdadag- madagdagan ang mga kaalaman mula po sa salita ng ating Panginoon sa gabay at pagtuturo ng banal na Espiritu. At ngayon po ang ating pong pag-aaralan ay uh, isang napakapayak na uh, usapin ano po sa salita po ng ating Panginoon ay walang iba kundi ito pong uh, salitang uh, kasakiman, ano? Kasakiman. Ayan. At matatagpuan po natin yan dito po sa aklat po ng Efeso sa chapter five verse five, ano? Sa pagkakasalin po ng um, ang Biblia at sa English naman ay King James, ano? Ganito po ang sabi, "For this ye know that no uh, whoremonger, nor unclean person, nor covetous man who is an idolater, uh, hath any inheritance in the kingdom of God and of God." Ayan. Sa Tagalog po, sapagkat talastas niyong lubos na sinumang mapakiapid o mahalay o masakim, na isang mapagsamba sa mga Diyos-Diyosan ay walang anumang mamanahin sa kaharian ni Kristo at ng Diyos. Ayan, pagpalain po ng Diyos ang kanyang mga salita. Pag-uusapan po natin ito sapagkat ito po ay um, napakahalaga sa harap ng ating Panginoon, no? Um, at marami pong mga kababayan po natin na uh, parang ito po ay uh, ha, hindi binibigyan po ng pansin, ano? At ang malungkot, baka po sa bandang huli tayo po ay magsisi kung uh, tayo po ay hindi napapaalalahanan uh, mula po sa salita po ng ating Panginoon. Sapagkat ito pong uh, uh, tinatawag pong kasakiman ay isa po itong espiritu, no, na nakakapit po sa puso at isip ng isang tao Kung kaya't siya po ay uh, nakagagawa ng ganitong uri ng kasamaan. At iyon nga po, ano, ang sabi po doon sa binasa natin sa Efeso singko, Kapitulo singko, ayon po sa ating pong Panginoon, ang kasakiman po pala ay uh, ang katumbas nito ay uh, ang pagsamba sa Diyos-Diyosan. Ayan. So maaaring iniisip kasi ng isang tao, hindi naman ako sumasamba sa Diyos-Diyosan at wala akong uh, mga Diyos-Diyosan sa amin pong mga tahanan. Subalit kung tayo po ay meron pong uh, tinatawag na espiritu ng kasakiman sa atin pong mga puso at isipan, tayo po sa harap ng Diyos ay isa din po sa sumasamba sa Diyos-Diyosan. Ayan. Ganon din po yung mapakiapid at ganon din po yung mahalay. Ang katumbas po nito ay ang pagsamba sa Diyos-Diyosan. Ganyan po tinitingnan ng ating Panginoon ang uh, patungkol sa tinatawag pong kasakiman, no? Ayan. At yun nga po, ano, ang sabi doon ay kapag ang isang tao, ito po ang uh, binabanggit ng Diyos, kapag ang isang tao ay nag-aalaga ng espiritu ng kasakiman, ang sabi po ng banal na kasulatan, siya ho ay walang anumang mamanahin o bahagi sa kaharian ng Diyos. Kung wala pong mamanahin o bahagi sa kaharian ng Diyos, meaning hindi po siya magmamana o kaya ay mananahan sa piling ng ating Panginoon o kaya sa kaharian ng Diyos. Kaya ito pong ating pag-uusapan sa ngayon ay uh, napakahalaga, no? So wala po tayong karapatan na hatulan ang sino paman, kundi sa atin pong pag-aaral, pag-aaralan ay ito po nawa ay magsilbi lamang na babala at kaalaman nang sa gayon ay uh, maiwasan po natin pagdating po ng panahon na tayo po ay uh, umaasa na meron po tayong buhay na walang hanggan sa piling ng Diyos, subalit yun po ay mawawalan lamang ng kabuluhan kung ang puso natin ay uh, puno ng tinatawag na kasakiman, no? Ayan. So, dito po sa banal na kasulatan ay meron po tayong uh, bibigyang pansin na mga halimbawa patungkol po sa uh, pagtangkilik ng isang tao sa espiritu po ng kasakiman.
Unang-una sa Lumang Tipan ay mababasa po natin ito sa aklat po ng Josue sa Kapitulo siyete sa talata pong uh, nineteen hanggang twenty-six. Ang sabi dito, ito po ay kasaysayan po ni Akan. Si Akan po ay isang Israelita at siya po ay kabilang sa bayan ng Diyos. At the same time, ito pong si Akan ay isa sa mga sundalo ng bansang Israel. Ayan. At ang maikli kasaysayan nito bago natin basahin, para hindi na po natin basahin ang iba pang mga uh, talata sa Biblia, ay uh, merong ipin- pinasalakay na isang bayan ang ang Diyos, ano, sa pamagitan po ng mga Israelita para kubkubin. Subalit ang nangyari po ay um, nagapi ang bansang Israel, natalo po sila. Dahil meron po kasing uh, tinatawag na utos ang ating Panginoon na sabi doon, walang sino man na kukuha ng samsam sa larangan po ng uh, pagsamsam, ano, kundi lahat po yun ay dadalhin sa templo ng ating Panginoon. Subalit ito pong uh, si Akan ay uh, natukso. Ito na po yung ating babasahin, ano. Natukso po itong si Akan, no? At siya po ay naglingid ng uh, mga kayamanan, no? Ito basahin natin. At sinabi ni Josue kay Akan, anak ko, sinasamo ko sa iyo na iyong luwalhatiin ang Panginoon, ang Diyos ng Israel, at magpahayag ka sa Kanya at ipahayag mo sa akin ngayon kung ano ang iyong ginawa. Huwag kang maglihim sa akin. Ito ang pakiusap ni Josue kay Akan. At sumagot si Akan kay Josue, sinabi, sa katotohanan ay nagkasala ako laban sa Panginoon, sa Diyos ng Israel, at ganito at ganito ang aking ginawa. Nang aking makita sa samsam ang mainam na balabal na yaring Babylonia at ang dalawang daang siklong pilak at ang isang dila na ginto na limampung siklo ang timbang ay aking ang inimbot at aking kinuha, at narito nangakukubli sa lupa sa gitna ng aking tulda, at ang pilak ay nasa ilalim niyaon. Sa gayon nagsugo si Josue ng mga sugo at kanilang itinakbo o tinakbo ang tulda, at narito, nakubli sa kanyang tulda at ang pilak ay nasa ilalim niyaon. At kanilang kinuha sa gitna ng tolda at dinala kay Josue at sa lahat ng mga anak ni Israel, at kanilang inilapag sa harap ng Panginoon. At kinuha ni Josue at ng buong Israel na kasama niya si Akan na anak ni Zera at ang pilak at ang balabal at ang dila na ginto at ang kanyang mga anak na lalaki at babae at ang kanyang mga baka at kanyang mga asno at kanyang mga lupa at ang kanyang tolda at ang lahat niyang tinatangkilik, at kanilang isinampa sa libis ng Angkor. At sinabi ni Josue, bakit mo kami binagabag? Babagabagin ka sa araw na ito ng Panginoon. At binato siya ng mga bato ng buong Israel at sinunog nila sila sa apoy at binato sila ng mga bato. At kanilang binanuntunan siya ng malaking bunto ng mga bato hanggang sa araw na ito, at ang Panginoon ay napigil sa kab- ng kabangisan ng kanyang galit, kaya't ang pangalan ng dakong iyon ay tinawag ng libis ng Akor hanggang sa araw na ito. Ito po yung unang kakikitaan po natin na itong si Josue ay meron po siyang espiritu ng kasakiman, no? So hindi po yaon sa kanya, no? Hindi po yaon sa kanya. Yung pong ah, samsam na yon ay dapat po yaon ay sa Panginoon. Pero ang ginawa ni Akan, ito ay kanya pong pinagnasaan, pinag-interesan po niya ito. At yaon ang naging dahilan at daan upang uh, nakawin niya yung mga bagay na yaon sa harap ng ating Panginoon at ng bansang Israel. At alam niyo po, yaon ang naging daan at dahilan kung bakit ang bansang Israel ay natalo sa gera, no? Ayan. Pero itong taong ito na kung saan ay nag-alaga ng kasakiman, ng pag-imbot, no? Uh, pinagnasahan niya yung hindi naman sa kanya. Ang ginawa ng Panginoon, ang kaparusahan ay ang kamatayan. Nakakalungkot nga lamang po, ano? Kasi hindi lamang po si Akan ang pinarusahan ng bansang Israel, hindi lamang si Akan ang pinarusahan ng Diyos, kundi maging po ang kanyang buong pamilya, asawa, anak, mga asno, sila po ay binato hanggang sa sila po ay mamatay. Makita po natin dito yung kabangisan ng Diyos kapag ang isang tao ay pinananahanan ng kasakiman. No po? Medyo talaga po, <laughs> hindi talaga medyo lang, talagang kakaiba ho. Ang Diyos po ay galit po sa isang taong sakim. Kapag hindi ho sa kanya at ito ay kanyang kinakamkam, ang Diyos po ay ayaw po ng ganitong ugali o kaya ay espiritu na ito po ay makita sa buhay ng tao. Ayan. Yan po yung una pong halimbawa. Pangalawa ay ito pong si Gehazi. Ito pong si Gehazi ay uh, lingkod po ito ni uh, Elias, no? At ito pong si Gehazi ay makita po natin yan dito sa uh, sa Second King chapter five verse twenty to twenty-seven. Yan, babasahin po naman natin ano <laughs> naman itong ginawa na ito ni Gehazi, ano? Sabi dito, ngunit si Gehazi na lingkod ni Eliseo na lalaki ng Diyos ay nagsabi, narito, pinalagpas ng aking Panginoon ang Naamang ito na taga-Syria sa di pagtanggap sa kanyang mga kamay ng kanyang dala. Buhay ang Panginoon, tatakbuhin ko siya at kukuha ko ng anuman sa kanya. Verse twenty-one, sa gayon sinundan ni Giezi si Naaman, at nang makita ni Naaman na isa humahabol sa kanya, ay siya bumaba sa karo at sinalubong niya at sinabi, lahat ba'y mabuti? At kanyang sinabi, lahat ay mabuti. Sinugo ako ng aking Panginoon na sinabi, narito dumating sa akin ngayon mula sa lupaing maburol ang Ephraim, ang dalawang binata sa mga anak ng propeta. Sinasamo ko sa iyo na bigyan mo sila ng isang talentong pilak at dalawang pangpalit na bihisan. Sabi dito at sinabi ni Naaman, matuwa ka, kunin mo ang dalawang talento. At ipinilit niya sa kanya at ibinalot ang dalawang talentong pilak sa dalawang supot sampu ng dalawang pangpalit na bihisan at mga ipinasan sa dalawa sa kanyang mga batan at dinala nila sa unahan niya. Sa twenty-four, at nang siya dumating sa burol, kinuha niya sa kanilang kamay at itinago niya sa bahay at pinayaon niya ang mga lalaki at sila'y nagsiyaon. Ngunit siya ay pumasok at tumayo sa harap ng kanyang Panginoon at sinabi ni Eliseo sa kanya, saan ka nanggaling, Giezi? At kanyang sinabi, ang iyong lingkod ay walang pinaroroonan. Sabi dito at kanyang sinabi, hindi ba sumasa iyo ang aking puso ng lalaki ay bumalik mula sa kanyang karo at sinalubong ka? Panahon ba ng pagtanggap ng salapi at pagtanggap ng bihisan at ng mga olibuhan at ng mga ubasan at ng mga tupa at ng mga baka at ng mga aliping lalaki at babae? Ang ketong nga ni Naaman ay kakapit sa iyo at sa iyong binhi magpakailanman. At siya umalis sa kanyang harapan na may ketong nakasimputi ng niebe. Ayan, makita po natin ito pong pangalawang halimbawa ay ito pong si Gehazi, no? Ito pong si Gehazi ay uh, lingkod po ito ni uh, Propeta Eliseo, no? At ito pong uh, uh, pinagnasaan, ito pong uh, uh, kinamkam o kaya itong pinag-interesan ni Gehazi, ito po ay tinanggihan na ni ng kanyang Panginoon na si Eliseo. Dahil uh, ito ay regalo ni, Na, ni Naaman kay uh, Eliseo. Tinanggihan niya na, no? At ito ay uh, sa pagtanggi ni Eliseo, nanghinayang itong si Gehazi. Kaya ang ginawa niya ay uh, nag-isip siya kung anong idea ang kanyang uh, gagawin para makuha niya yung bagay na kung saan ay tinanggihan ni Eliseo. Sinundan niya si Naaman. Ang matindi po dito, mga minamahal. Si Gehazi, sa kanya pong kasakiman na nasa kanyang puso, eh natuto po siyang magsinungaling. Ha? Natuto po siyang magsinungaling. Nagsinungaling na siya kay um, Naaman at pagharapan niya kay Eliseo na kanyang amo, no? Nagsinungaling din po siya. Kapagkat tinanong siya ni ni Eliseo kung saan galing. Pero hindi po siya naging tapat. Ito naman si Naaman, tinanong siya, no? Yan. Ang sabi ni Eliseo, ay, ang sabi ni, ni Gehazi, yeah, pinasunod daw siya ni Eliseo ng kanyang Panginoon. Pero hindi naman pinasunod. At ang sabi, meron pa daw na dumating na mga anak ng mga propeta at nangangailangan. Ang dami pong pagsisinungaling ang ginawa po ni Gehazi. So ayun po, makita po natin na nakuha naman niya kay Naaman yung kanyang uh, iniimbot o kay ninanasa ng kanyang puso, no? Sa kabila ho ng kanyang uh, gamit yung kanyang pagsisinungaling, no? At dinala din ho niya doon sa bahay niya at kanya hong itinago. Pero ito po yung consequence, no? Dahil sa pagsisinungaling ni Naaman, alang-alang ho doon sa tinatawag ho na uh, pangangailangan na yaon ng mga kayamanan, ano po. Eh, ito pong uh, si Naaman, ang sabi ho ni uh, Propeta Eliseo, dahil sa iyong ginawa na yan na kasakiman, ikaw ngayon ay mapupuspos ng kitong kasama ng iyong buong pamilya. Matindi po ito, mga minamahal, no? Kaya ang kasikiman po, no, eh, nadadamay po, no? Nadadamay po ang pamilya kapag uh, meron pong tinatawag pong kasakiman na umiiral po sa loob po ng tinatawag pong buhay ng isang tao at nadadamay sa harap ng Diyos ang kanyang buong pamilya. Kaya hindi lamang po si Naaman po, uh, si Gehazi po ang nagkaroon ng kitong. Yung pong kitong na galing kay Naaman na pinagaling ng Panginoon, lumipat po kay Gehazi, no? At ang kanyang asawa at mga anak. Di po ba? Malungkot. Okay. So, gayon din po ang bansang Israel, ano? Uh, okay. Ito naman po, lipat po tayo sa bansang Israel. Ang bansang Israel po ay uh, pinaunawaan ng ating Panginoon, inutusan ng ating Panginoon, ano? Basahin po natin ito. Dito po sa Malachi chapter three. Sa chapter three verse six, no? Ang sabi dito, sapagkat ako, ang Panginoon ay hindi nagbabago, kaya't kayo o mga anak na lalaki ni Jacob ay hindi nangauubos. Ang kausap po dito ng Panginoon ay ito pong lahi ni Jacob, ito po yung Israel, no? Sa verse seven, mula ng mga karawan ng iyong mga magulang, kayo nangagpakaligaw sa aking mga tuntunin at hindi ninyo tinalima. Manumbalik kayo sa akin at kayo sa akin at ako'y manunumbalik sa inyo, sabi ng Panginoon ng mga hukbo. Ngunit inyong sinasabi, sa ano kami manunumbalik? Nananakawan baga ng tao ang Diyos, gayon may ninanakawan ninyo ako. Ngunit inyong sinasabi, Sa ano ka namin ninanakawan? Sa mga ikasampung bahagi at sa mga handog. Kayo na nga sumpa ng sumpa sapagkat inyo akong ninakawan sa makatuwid bagay nitong buong bansa. Dalhin ninyo ang buong ikasampung bahagi sa kamalig upang magkaroon ng pagkain sa aking bahay at subukin ninyo ako ngayon sa bagay na ito. Sabi ng Panginoon ng mga hukbo, kung hindi ko bubuksan sa inyo ang mga durungawan sa langit at ihuhulog ko sa inyo ang isang pagpapala na walang sapat na silid na kalalagyan. Ayan. Makita po natin, ang bansang Israel po, no, ay uh, inimbot po nila, naging mga sakim po sila, ha, sa harap po ng ating Panginoon, ha? At tinawag pa ng Diyos ang bansang Israel na magnanakaw. Okay? Magnanakaw. So, ang tanong po ng bansang Israel ay paano at saan ka namin ninanakawan? Ang sabi ng Diyos, kapag hindi mo ninyo ibinigay ang ikasampung bahagi at mga handog, sa aking harapan kayo ay nagnanakaw. Ayan. Kita po natin. Ha? Ito po mga Israelita ay mga magnanakaw, no, sa harap ng Diyos. Ha? Sila po sa harap ng Diyos ay mga sakim. Ha? Sapagkat hindi po nila ibinigay yung para sa Panginoon. Ang tawag po sa kanila, mga sakim o kaya yung mga magnanakaw. Ha? Yung hindi kanila, yung sa Panginoon, kinukuha nila. No? Ayan. Ang sabi ng Panginoon, kayo'y nangasumpa ng mga sumpa. <laughs> Ay, grabe po, mga sumpa, ang dami. No? Kaya, sa isa po palang taong sakim, nasa kanya po na dugo at sa kanyang pamilya po ang sumpa sa harap ng ating Panginoon. So, tigilan na po natin ito. Punta na po tayo doon sa bagong tipan. Baka ito ay uh, uh, nawala na ito o kaya ay uh, hindi nag-asino ang Diyos uh, stricto pagdating ho sa tinatawag hong kasakiman. Eh, tingnan natin sa Gawa chapter five verse one to eleven. Ito pong uh, babasahin natin. Datapwat isang lalaki na tinatawag na Ananias na kasama ng kanyang asawang si Sapphira ay nagbili ng isang pag-aari. Sa verse two, at inilingid ang isang bahagi ng halaga na nalalaman din ito ng kanyang asawa at dinala ang isang bahagi na inilagay sa mga paanan ng mga apostol. In verse three, datapwat sinabi ni Pedro, Ananias, bakit pinuspos ni Satanas ang iyong puso upang magsinungaling laban sa Espiritu Santo at upang maglingid ng bah- isang bahagi ng halaga ng lupa? Sabi dito, nang iyo'y nananatili pa, hindi ba gayo'y nananatiling iyong sarili at nang hindi baga nasa iyo ring kapangyarihan, ano't inisip mo pa ng bagay na ito sa iyong puso? Hindi ka nagsinungaling sa mga tao, kundi sa Diyos. Sa verse five, at nang marinig ni Ananias ang mga salitang ito ay naandusay at nalanggot ang hininga at sinidlan ng malaking takot ang lahat ng nangakarinig nito. Verse six, nagsitindig ang mga kabinataan at siya binalot at kanyang dinala siya sa labas at inilibing. At may tatlong oras na nakararaan ng kanyang asawa na di na nalalaman ang nangyari ay pumasok. And verse eight, at sinabi sa kanya ni Pedro, sabihin mo sa akin kung ipinagbili ninyo ng gayon ang lupa. At sinabi niya, oo, sa gayon. And verse nine, yatapat sinabi sa kanya ni Pedro, bakit kayo nagkasundo upang tuksohin ang Espiritu ng Panginoon? Narito nangasa pintuan na ang mga paa ng mga nagsipaglibing sa iyong asawa at kanilang dadalhin ka sa labas. In verse ten, at pagdakay nando sa isa pa na niya ang babae at nalagot ang hininga at nagsipasok ang mga kabinataan at nasumpungan siya ay patay at siya ay kanilang inilabas at inilibing siya sa kan- siping ng kanyang asawa. Ayan. So ano naman po itong issue patungkol po dito kay Ananias at kay Sapphira? Ito po kasi si Ananias at si Sapphira na isa pong mag-asawa ay nangako po sila sa harap po ng ating Panginoon na yung pong kanilang pinagbilhan, no? Nung kanilang uh, ari-arian na pinagbilhan, lahat po na yaon ay ibibigay po niya sa mga apostol bilang tulong po sa gawain ng ating Panginoon. Ngayon, nung ito po ay maibenta na, ha? Maibenta na, pera na, ika nga. Nagbago ho ang isip nitong mag-asawa. Nagkasundo po sila na sabi, ilingid po na, ilingid natin yung isang bahagi ng pinagbilhan. Isa po yung pagnanakaw. Kasi sa harap ng Diyos, ibinigay mo na yon. Ha? Ibinigay mo na yon sa harap ng Diyos. Ang Diyos ang nagpapatotoo nun, ibinigay mo na yon. Tapos ngayon, babawiin mo yung ibinigay. Ito yung ginawa ng mag-asawa. At nagsinungaling pa itong si Ananias, no? Sa harap ng Panginoon, nang tanungin ni Pedro, no? At yun po ang nakakalungkot, ha? Nakakalungkot. Pinatay din ng Panginoon itong si Sapphira at ito pong si Ananias. Kaya mula ho sa lumang tipan hanggang bagong tipan, talagang galit po ang ating Panginoon sa espiritu po ng kasakiman, no? Kaya maging maingat po tayo dahil baka tayo po ay makagawa po ng ganito ay tayo po ay mawala na ng pag-asa para tayo po ay magbagong buhay, no? Huwag po nating tingnan yung pera, huwag po nating tingnan yung kayamanan. Ang tingnan po natin ay ang Diyos, ha? Ang tingnan po natin ay ang ating Panginoon. Dahil ang sabi ng ating Panginoon dito po sa huling babasahin po natin sa First Timothy chapter six verse ten, sabi dito, sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng uri ng kasamaan, na sa pagnanasa ng iba ay nangasinsay sa pananampalataya at tinuhog ang kanilang sarili ng maraming mga kalumbayan. Ayan, kita po natin, no?
Yung mga taong niyakap po nila ang espiritu po ng kasakiman dahil po sa pera, dahil sa kayamanan, dahil sa bagay na mga material ng mundong ito, natuto silang magsinungaling, natuto nilang ipagkanulo, no? At isa na rin dyan, di ba? Alam natin yan, itong si Judas, no? Eh, pinagkanulo niya, no? Naging sakim siya sa pera. Nandun din yung greediness ng kanyang puso. At even ang ating Panginoon ay ibininta po niya. Kaya nakakalungkot po, ano? Kaya dito po sa binasa po natin, mga ilan lamang ito na mga pabala at mga uh, katotohanan na nawa ay uh, hindi po tayo uh, masangkot dito at maging seryoso po tayo sa harapan ng ating Panginoon. Yakapin po natin ang Diyos at hindi po tayo magiging mga sakim at hindi po tayo magnanasa ng mga bagay na hindi naman po sa atin. Kaya ang babala po ng ating Panginoon sa mga lingkod ng Diyos, kung tayo po ay naniniwala ano, bilang lingkod ng ating Panginoon, ito po yung instruction ng Diyos sa mga lingkod ng Diyos. Sabi ito, datapwat ikaw, tao ng Diyos, tumakas ka sa mga bagay na ito at sumunod ka sa katwiran, sa kabanalan, sa pananampalataya, sa pag-ibig, sa pagtitiis at sa kaamuan. Iyan po ang malinaw po na instruksyon ng salita ng Diyos upang hindi po tayo mag-fall down sa espiritu ng kasakiman. Tandaan po natin, ang espiritu ng kas- kasakiman ay wala po yang ipinagkaiba sa pagsamba sa Diyos-Diyosan. At yan po ay kinagagalitan ng Diyos, kinainasan ng Diyos. Yang espiritu na yan at ang sino mang tao na mayroon yan, kapag hindi po niya yan iniwan at hindi po niya yan pinagsisihan at ito hindi niya pinatay sa kapangyarihan ng pananampalataya sa ating Panginoon, ang taong yan pagdating ng panahon, yan po ay hahatulan ng Diyos. At ang malungkot po dyan, baka po hindi tayo lamang ang hatulan ng Diyos, baka madamay po po ang ating pong mga pamipamilya. Nawa may nadagdag po mga katotohanan sa atin po, sa ating pinag-usapan ngayong umaga. Tulungan tayo ng ating Panginoon. Maraming maraming pong salamat. To God be all the glory and praise. Please like, share, and subscribe.